Ay! Uy, ayun na siya! Hi guys! Meron tayong lalaroin nakakatakot sa Roblox. Pero wait, syempre hindi lang dapat ako mag-isa, no? Yayayain ko yung mga friends ko sa Buzz. Guys, laruin na natin yung bagong horror game sa Roblox. Open na kayo!
OMG, sige, open na me.
Alam, matatakutin pa naman ako.
Mag-o-open na ako ng live place ha, para mas exciting at magkaintindihan tayo.
Tara, magkatakutan sa Buzz Live Place. Yes.
Ala, kinakabahan ako.
Oh my god guys, this is it.
Ala! Ang dilim! Kuya Rolly, nasan kayo? Saan yung safe house?
Dim.
Oh my God, oh my God.
Ala,
Oh my God, oh my God, oh my God.
Ano, nakakatakot.
Diretso lang tayo guys, takbo tayo. God, oh my God.
Ala, yung monster!
Nasaan na yun? Oh my God, ayan siya!
Oh my God, oh my God, Kuya Rolly, nasan kayo?
Oh my God, oh my God.
Hala,
Oh my God. Oh my God, we need to run.
Ang dilim!
Faster.
Ang dilim.
Yung faster talaga.
Baka si ROLYN JAY yung multo dito.
Oh my God, oh my God. Hindi na ako nakarating sa safe house.
Oh my God, safe ba to?
Open, guys, don't open.
Grabe.
Saan ba ako pupunta?
Huwag niyo buksan yan.
Nakakaba.
Oh my God!
Oh my gosh!
Oh my God, oh my God.
Nandito na siya.
Saan ba ako pupunta? Hindi na carry.
Oh my God, nasa labas na siya guys.
Oh my God.
Uy, ayun na siya!
Hindi ko kayo makita, guys.
Oh my God, oh my God!
Ano, takbo? Ano, gagi? Oh my God.
Ala, hinahabol tayo!
Grabe, buti na lang talaga merong Buzz Live Place. Parang kasama ko talaga kayo maglaro.
Buti nga, hindi mahirap gamitin eh.
Kompletong gaming experience ko dahil sa Buzz.
Kaya kayo guys, join na rin kayo sa Buzz. Add nyo na rin ako.